Ano nga ba ang nasa loob ng Navigational Bridge ni MV Starlite Eagle ng Starlite Ferries? Tara at tignan natin! Si MV Starlite Eagle ay isang 100% Japanese-made RoRo passenger vessel na ginawa sa Fukushima Zosen sa Japan at dumating na brand new dito sa Pilipinas noong 2016. Ang barkong ito ay may habang 61.8 meters, may lapad na 15.3 meters at may registered gross tonnage na 2,712 tons. Siya ay pangatlo sa mga Japanese-designed Pioneer Series na dumating dito sa Pilipinas, kung saan ang disenyo ng barko ay angkop sa mga sea conditions ng Pilipinas. Meron itong kompleto at moderno mga navigational equipment sa loob, katulad ng Furuno Marine Radar, Magnetic Compass, AIS, GPS, GPS plotter, Navtex receiver, engine control panel board at marami pang ibang kagamitang pangnabigasyon. Ito ngayon ay nababiyahe sa Batangas to Calapan, Oriental Mindoro and vice versa route. At ito ay isa sa mga remaining original Pioneer Series na all-seating configuration. Shout out sa mga magigiting at solid ship spotters natin na kapitan, opisyal at crew onboard MV Starlite Eagle. Huwag kalimutang mag-follow sa PSSS para sa mga karagdagang kaalaman tungkol sa barko dito sa Pilipinas. Keep safe at ingat sa biyahe, mga ka-ship spotters! Bye-bye!